Malaki na talaga pinagbago ng panahon natin ngayon. Nandiyan ang mga naglalakihang gusali, modernong transportasyon at teknolohiya na kadalasan ay mas nagpapagaang ng ating buhay. Yung internet ay isa sa pinakamalaking impluwensya sa buhay ng tao. Nung nasa eskwelahan pa ako at kailangan mag-research, hinahanap ko pa sa mga card catalog kung anong topic, sinong author, at kung anong libro ang kailangan ko. Tapos didiretso ko doon sa mga bookshelves para i-locate ang mga libro na kailangan ko. Pag nasa library ka noon para mag-research, isang katutak na libro ang nasa desk mo. At iisa-isahin mo pa yon. Ngayon, kahit nakasakay ka sa jeep, nakakapag-research ka habang nakikinig sa paborito mong music at nakikipag-chat pa sa mga kaklase gamit ang smartphone na kasyang-kasya sa bulsa mo. Noong araw ni hindi mo maisip na ganoon na lang kabilis ang panahon at magiging ibang-iba na ang takbo ng buhay. Halos lahat nga marunong nang gumamit ng cellphone at mag-online. Bata, matanda, mga nag-oopisina, mga nasa biyahe, at kahit anong propesyon ngayon, kahit tambay may cellphone na rin. Pero kahit ganito kamoderno ang buhay ng tao, meron at meron pa ding mga bagay na hindi nagbabago. At yan ay ang pagkatao natin. Nagkakamali, padalos-dalos, minsan o madalas ay hindi pinag-iisipan ang sasabihin at dahil doon, pwede tayong makasakit. Mas napadali nga ng mga gadgets at internet ang komunikasyon. Pero pag hindi tayo maingat, ay mas napapalala nito ang ating mga pagkakamali. Sa chat na lang eh, naranasan mo na ba yung ma-wrong send ka? O kaya yung meron kang napindot na hindi dapat? O yung nasend mo pero biglang naisip mo na, parang di yata tama yun ah. Very common yan na minsan ay kailangan mo patuloy magpaliwanag na mali iyon at kung mababawi mo lang sana ay gagawin mo. Yan siguro ang dahilan kung bakit nilagay yung feature na unsend. Nagamit mo na ba yon? O minsan pag nagbabasa ka ng chat, ang daming unsent messages na nagpapahiwatig na binawi nung nagpadala ng mensahe yung kanyang sinabi. O sabi sa Bible ganito, ang taong nag-iingat sa kanyang mga sinasabi ay nakakaiwas sa gulo. Paalala ito ng ating mga salita, sinabi man o sa pamamagitan ng text, chat o written form, ay dapat pag-ingatan. May kapangyarihan itong maging pagpapala at meron ding kapangyarihang makasakit. Noon pa man ay problema na ng tao ang hindi maingat na pagpapahayag ng kanyang sarili. Naging moderno man ang pamamaraan ng komunikasyon ay hindi ito nasosolve, mas lalo lang napapalala. Kaya mayat maya ay may nasasaktan dahil sa mga maling nasasabi. Sa halip na magpakakampante ka sa unsend feature ng gadget mo, tandaan mo na ang lunas ng Biblia dito ay ang pagtutuwid ng iyong puso. Sa ganoong paraan, makapag-iingat ka sa iyong pinapahayag sa iyong kapwa at magiging kang pagpapala. Kapag nagawa mo yan, ang unsend feature ay hindi mo na kailangan. O ano? Asa ka pa?